Hello, hello, Taurus Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po to James Tarot PH. Ngayon naman, meron po tayong special, special, special reading para po sa inyong lahat, mga minamahal kong Taurus. Today, meron tayong love reading para po sa inyong lahat. So, welcome po dito ang mga may usaping pag-ibig na naghahangad ng kalinawan from their partner o kaya for those Taurus singles o kaya para sa mga Taurus na kakahiwalay lang naghahanap ng kanilang tsansa sa pag-ibig soon, ano? Kung ano mga mangyayaring kaganapan. So, i-explain ko lang ang ating reading for today. There will be a connection or energy from the both of you, and then your frequency at this time, Taurus, and your partner's frequency at this time, your person's frequency, pwedeng kayo na nito o hindi pa, depende sa lalabas sa reading natin. Dito ka lalabas, Taurus, at dito naman ng iyong partner or person, okay? How you view each other, how you feel about each other, at yung move nyo towards each other. Meron din tayong what's coming, kung ano yung hindi mo inaasahang darating sa relasyon ninyong dalawa o sa ugnayan ninyong dalawa. I have three advices and then the outcome. Ano ang magiging outcome ng ugnayan na ito as of this moment in the energy and frequency of this time. So excited ka na ba, Taurus, kung ano mga mangyayari at magaganap sa ating reading for today? Tulad na kagawian ha, kunin mo lang makaka-resonate ka. Huwag mong pilitin kapag hindi akma sa'yo. Patalasin mo ang iyong intuition para makuha mo kung para sa'yo ba yung certain information in the reading. Okay? Thank you again, Taurus, for your donations at saka po sa inyong hindi pag-i-skip ng ads. Isa po yan sa mga paraan para suportahan po ang ating lumalaki at lumalagong channel. Kung kayo po ay talagang mabait at talagang mapagmahal <laughs> ng mga Taurus, thank you again for not skipping the ads and for your donations. Thank you again. I love you so much, Taurus. Thank you for your support. So start na tayo. Umpisahan natin sa what's your connection, energy connection. Anong ugnayan mo sa taong ito as of this moment? You have the Ace of Swords. You want communication and clarity with this person. Siguro itong taong ito ay karelasyon mo o kakilala mo na o part na ng buhay mo, and you want to have a clear communication with this person. Parang this time around, meron malabo siguro sa ugnayan ninyo. Situationship ba ito, Taurus? O kaya parang kayo na parang hindi? O kaya past mo na siya at parang nag-rekindle kayo and you're thinking, ano ba talaga tayo? Anong status natin? O kaya meron kayong mga problema, hindi pagkakaunawaan, and you're thinking, bakit hindi namin ito maayos? Ano ang kulang sa communication namin? Are we fighting and arguing just to win the argument? Or are we fighting to listen to each other and understand each other's point of view? Ganyan. So now is the right time for both of you to reach into a in the middle at mag-meet into the middle and find that common ground. Pero ikaw gusto mo ng clear, clear intentions and clear atmosphere between you and this person.
<coughs> Excuse me. So, ano ang energy and frequency mo this time, Taurus? You have the Three of Pentacles. You are ready to collaborate. You are ready to approach, to makisama, to makibagay, to meet halfway. Kung naghahanap, ikaw talaga to naghahanap ng clarity na ito in your person. Kaya handang-handa ka, bukas ka eh. Open book ka, bukas ka sa kanya. Kung gusto niya makipag-usap, kung gusto niya makipagdaldalan sa'yo, gusto niya makipagdakdakan sa'yo, handa ka doon. Uupo ka, uupo din siya at makikinig ka. You are also ready to learn and ready to be listened to. Parang handa ka rin magsalita. Parang this time around, na-appreciate mo yung idea na in order for me to be, para mapakinggan ako, dapat marunong din ako makinig. Ano? Parang gusto mo rin ibalik sana yung bagay na gustong hinihingi mo rin from your person. So this time around, I'm seeing that you want to be heard, you want to be appreciated, you want to be noticed. Gusto mo din na parang this time around, ma-appreciate lahat ng bagay na ginagawa mo. Hindi lang sa inyong relasyon but also in general, okay? Your partner's current energy and frequency, meron siyang Queen of Swords. Si partner mo medyo ano to eh, matigas ang ulo niya. What your partner wants, your partner wants. At hindi siya, I don't know why, nararamdaman ko, hindi siya handa makipag-compromise because malinaw sa kanya kung ano yung gusto niya eh. Malinaw sa kanya kung ano yung hangad niya, yung goal niya, yung, halimbawa, nagtatalo kayo. Malinaw sa kanya yung idea of the truth para sa kanya. Kaya hindi siya mag-back down. Hindi siya mag-give in just because magkarelasyon kayo. Para sa kanya, ang truth niya ay truth niya, ang kanya ay kanya, ang paniniwala niya ay paniniwala niya, and your partner will never back down. Medyo matalas din ang kanyang pananalita, Taurus siguro, no? Masakit din siya magsalita, masakit din siya magalit. Siya yung tipo ng tao na laging nananakot na parang, alis na ako, iwan na kita, ganyan. O, diyan ka na lang, ganyan. Parang ganun siya, no? Pag nagagalit siya, parang may finality of words, kahit hindi naman niya minimean, pero dahil galit lang siya nasasabi niya. Ano? So that is the frequency of your partner. How you view your partner, you have the Ten of Swords. Ooh, very malaman ito. You have the Temperance card. And you have the Five of Swords. Ooh, nakikita mo tong tao nito talagang ubod ng pasensya ang binibigay mo sa kanya. At siya yung uri ng tao nga, like I've said kanina, hindi siya titigil hanggang hindi siya nananalo sa argument. O hindi siya yung parang lumalabas sa tama sa lahat ng sitwasyon. Handa rin siyang gumo on sa drama at conflict. Handa siyang sumugod doon. Hindi siya yung tipo na uupo lang at kikimkimin at sige, papalampasin ko na. Hindi siya ganun eh. Kung may problema, talaga makikipagdakdakan siya at makikipagtalo siya sa'yo. And ikaw naman hinahabaan mo ang pasensya sa kanya. You've been very, very patient for so long. Ano, Taurus? And sometimes, minsan parang rurok na, hindi mo na kaya, parang Parang gusto mo na siyang sukuan actually. Parang magbabago pa ba tong person ko na ito? O ganito na talaga siya forever? Sinasabihan mo siya parang it was a long process for you trying to rebuild your person's personality and change something that is very toxic sa kanya. Parang ano ko ba, magbago ka naman. Pero parang naramdaman mo minsan na parang wala na tong chance magbago. Parang ganito na talaga siya. Siya na talaga to. There's no other way for me to fix this person or change your person's mind and ways and views and philosophies. Parang gano'n talaga siya, no? So how your person's viewing you, you have the Page of Pentacles. You have the Two of Pentacles. Wow. And then you have the three of, the Eight of Pentacles. So your partner's viewing you as someone that is very loving, very attention, you're very caring. Lahat ng atensyon nakatutok sa kanya. Natutuwa siya kapag naiintindihan mo yung mga details, naalala mo yung mga details tungkol sa kanya, inaalagaan mo siya. Siguro lagi ka nagluluto for this person, o kaya yung damit niya, inaayos mo, yung higaan niya, inaayos mo, itinerary niya, tinitignan mo mabuti, you always check on your person, ganyan. So, na-appreciate niya yun sa'yo. But this time around, parang nahihirapan siya pagsabayin ang maraming bagay sa buhay niya ngayon. Parang nag-juggle siya with you and work. O nakikita ka niya as someone who is very, very workaholic and nahihirapan kang i-juggle ang pagmamahal and work. So, parang yun yung issue niya with you, na ang hirap na hirap kang hatiin ang oras mo sa trabaho at sa kanya. Though you're very caring, though nakikita niya, appreciate niya yung mga bagay na ginagawa mo para sa kanya. Pero parang ang issue niya ay sana matuto ka daw mag-prioritize, Taurus. Because you're juggling a lot of things. Siguro may iba ka pang responsibility maybe sa family mo, your own family, and then siya, and then work. So parang nakikita niya kung gaano ka nahihirapan sa mga responsibilities mo and how hardworking you are. Kaya lang gusto niya i-prioritize mo siya. That's what I'm feeling, that's what I'm hearing, okay? Ito naman ang area ng how you feel about your partner. You have the Strength card. Katatagan mo talaga ito. Napakatatag mo, <laughs> Taurus. You're very, very strong. You're very, very resilient about your approach to your partner. You also have the Queen of Pentacles. And you have the Queen of Cups. Ooh, mahal na mahal na mahal na mahal na mahal mo to. Itong tao na ito. And you're ready to take good care of this person. Parang hindi ka naman nagkulang sa pagmamahal, atensyon, pag-aaruga sa kanya. I don't know, parang sa relasyon niya, parang ikaw yung nanay, ikaw yung parang nanay o tatay niya. Parang, ano ba? Karelasyon mo ako o nanay mo ako? Parang ganyan. And you're very, very strong. You're very, very resilient. You're trying to approach your person in a very gentle manner. Kasi ayaw mo na naman magkaroon ng bagong gulo. Ayaw mo na naman magkaroon ng bagong diskurso o bagong pagtatalo. And somehow you love this person and you will do everything for your person.
And parang nakikita ko naman na talagang kahit ganito tong person mo, your person completes you. Siya yung buong puso mo. Ilalaan mo lahat sa kanya. That's how you really feel. This is really true love. A very, very admirable, noble, and selfless act of love for your person. At sa mahabang panahon, I'm seeing talagang matibay ka. And may mga bagay kang hahayaan na lang at iisang tabi because you love this person so much. Okay? How your person feels about you, you have the Judgment card. You have the Ten of Pentacles. Wow. And the Knight of Wands. Ooh. So your partner, nakikita ka niya, nafe-feel ka niya na ikaw yung pangmatagalan, ikaw yung pangseryosohan, ikaw yung pang-commitment. And nagising siya doon sa isang katotohanan na your partner can't find the same love, same security, same affection, and same pangmatagalan na pag-ibig from other people. Parang siya, may history itong partner mo na pagiging playboy or parang punta siya na punta somewhere else. Very, very energetic itong person mo. Marami din siyang ina-entertain in the past. Siguro noong nakaraan na pag-awayan nyo na rin yung parang iba-ibang approach niya with other people, other single people. And then, this time around, merong paggising, may pag-action from your person, realizing how valuable you are at ikaw yung talaga yung tao na para sa kanya. Pangmatagalan ka, kahit na ang dami din niyang issue ano, sa sarili niya. Pero you're really thinking of, your person is really thinking you long term. Pang long term ka, Taurus, para sa kanya. And parang handa na siyang itigil yung mga philandering o pag-approach o pagiging playboy o playgirl niya with other people. And gusto na niyang maging stable ang relationship niya with you. Okay? In the area of how you're gonna approach your person this time, you have the Magician. Kita nyo ba? Okay, kita nyo naman pala. You have the Magician, you have the Three of Wands, and you have the Nine of Swords. Ooh, I'm seeing here, nahaharapin mo na siya at sasabihin mo sa kanya yung mga bagay na ayaw mo. Yung mga bagay na talaga nagpapasakit ng ulo mo. Yung mga red flags and situations na parang paulit-ulit na bumabalik at paulit-ulit yung pinagtatalunan because hindi pa rin siya nagbabago o hindi pa rin niya nare-realize na kailangan niya makipag-compromise sa'yo in order to have this clear communication. Eto na, darating na yung communication in your action. Nagtutugma ang iyong frequency at this time at saka yung move mo to this person. Parang handa mong ilatag sa lamesa. Okay, partner, ano ba talaga? Ano ba talagang kailangan natin gawin? Anong kailangan natin ayusin? Anong kailangan kong baguhin? Anong kailangan natin idagdag? Ano ang kailangan natin tanggalin? Ganyan. Handa ka to really sit down and talk to this person and make this work. That's what I'm hearing. And parang ikaw, a-actionan mo na ito. No time for waiting. Napagplanuhan mo na. That's what I'm hearing. And there's no other way but to approach this the way you wanted it to be. Para matigil na lahat ng alalahanin mo, yung stress mo, yung pagod mo, yung paulit-ulit na mga mistakes and heartaches na nangyayari in the past. So that things will change. Kasi nasasayangan ka sa Nasasayangan ka sa relasyon na ito kung basta-basta na lang hahayaan mo siyang madurog at malusaw at mawala, hindi ba? Because you love this person and this person loves you too. Nakikita niya kung sino ka at halaga niya sa'yo. Kaya nga lang parang marami siyang kailangang asikasuhin at i-address sa sarili niyang buhay. So this is your partner's approach. Para naman sa'yo, you have the Sun card. Ooh. You have the Six of Wands victory card. And then you have the Four of Wands. Beautiful. So siguro kapag lumapit ka na sa kanya at nilatag mo na yung mga bagay na talagang, oh, real talk na tayo, Taurus, partner, pag-usapan natin to, maupo na tayo, seryosohan na to. I'm feeling na ikaw bibigyan mo rin siya ng taning, bibigyan mo rin siya na parang oras sa para, okay, pag hindi ka nagtino, pag hindi mo to in-approach, I will be leaving. And para matapos na to mga pain and worries mo, para umandar na rin ang buhay mo, at para makuha mo na rin yung mga bagay na deserve mo. Siya naman, she will give you, your partner will give you the happiness that you want. The freedom or the joy of a true relationship na hinahangad mo from your person, para handa naman siya ibigay sa'yo. And also the commitment. And I don't know why, kung bigla itong pumasok, I don't know why kung bigla-bigla siya mag-propose. Para sa mga single dyan o magkarelasyon pero hindi kayo kasal, parang handa siyang mag-propose. Or sa inyo kung married man kayo, baka mag-alok ng kasal ulit sa'yo, ganyan. O it take the next level ang inyong relationship. Ready din siya, kahit busy siya, to support you in anything that you want. Nakikita niya yung mga bagay na gusto mo makuha, especially here with the collaboration. You're a very busy person too. Marami kang pangarap na gusto gawin. Parang this time around, parang susuportahan ka na lang niya. And ibibigay niya lahat sa'yo just to make you happy and just to make you stay. Ganyan. Parang this time around, yung hinahangad mo sa umpisa na clarification and meeting halfway, ibibigay niya yun. Your partner is after your happiness, true happiness, and your partner will support you in anything that you do, and your partner will give you the commitment, love, and security na gusto mo pa o gusto niyong dalawa para sa relasyon na ito. Ready na siya to do that. Okay? Ang ganda ng approach niya para sa'yo. So at the bottom of the deck, something that na hindi mo hinagap o unexpected things to happen, you have the Two of Cups, communication. Ito yung hinihintay mong communication and meeting halfway. Parang ngayon magkakaroon na kayo ng magkakaintindihan na kayo kung ano yung gusto mo at ano yung ayaw mo, ganoon din siya. Naiintindihan na niya at this time. So congratulations, Taurus. So kuha tayo ng advice. You have the Knight of Swords, the Ace of Cups, and the Moon card. Sabi dito, kapag daw may mga bagay kang hindi naiintindihan o kapag nag-aaway kayo, huwag ka maghahanap ng pag-ibig o satisfaction sa iba.
Especially here, huwag ka daw gagawa ng mga padalos-dalos na aksyon just because you're sad, just because may pagkatalo, just because ang gulo-gulo ng relasyon. Make sure that you don't find validation and affection from someone else just because you're hurt or just because everything is so unclear. Huwag ka daw gagawa ng mga aksyon na pagsisisihan mo rin in the near future. Pwede mag-apply ito sa'yo o sa kanya. Yun nakikita ko. Parang kasi pag nag-aaway kayo, parang tumatakbo ka o siya sa ibang tao, and then nami-misinterpret mo rin yun, nami-misinterpret din niya pag ikaw gumawa nun. So make sure that you don't find that satisfaction ng mga bagay na wala o namimiss mo sa kanya in other people, okay? Very, very profound yun. Parang kung may kailangang hanapin o may kailangang sagutin, sa kanya mo hanapin. Ganon din siya sa'yo. Hindi sa iba nila hinahanap, ganyan. Another message, you have the Ten of Cups, the Seven of Swords, and the Four of Swords. Sinasabi dito na kung if you need true happiness and happily ever after happiness with this person, kailangan mo daw, okay, <laughs> this is the message. Parang may mga bagay ka daw kailangan i-let go, especially with your mga tamang hinala <laughs> against your person. Para ma-keep daw yung peace and happiness and harmonious relationship, may mga past kasi na mga kasinungalingan o mga past na ginawa niya na parang binabalik mo kapag nagtatalo kayo. O pag meron kayo pinag-uusapan, binabalik mo yung mga past mistakes niya, mga nagawa niya, natapos naman na, sa past na. So this time around, to keep the peace and to keep the happy, harmonious relationship, make sure that you forget everything that was done to the both of you. Huwag mo nang balikan yung tapos na daw, Taurus, okay? Isa pang message, dahil malakas kayo sa akin, you have the Knight of Pentacles, the Lovers, and the Hierophant. Ooh, okay? So sabi dito, you have parang slow and steady ka lang daw. If you want to really, yeah. Di ba sabi ko kanina parang yung commitment iakyat na niya. Pero dito, seryoso naman daw siya sa iyo. And love ka niya, nakikita talaga niya na ikaw yung para sa kanya and ready for a commitment. Pwedeng marriage ito o kaya pag-uulit ng vows, ganyan kung married ka na kayo before. Yung sabi dito na dahan-dahan lang daw, huwag mamadali ng mga bagay-bagay. Make sure na bukod sa statement of marriage or statement of wedding, kailangan ibuuin niyo muna yung foundation of what true love is between the two of you. Dapat malinaw ang communication, wala nang balikan sa mga dating mistakes, wala nang ungkatan ng past, and continue always moving forward and always choose each other ano man ang mangyari. And everything should be slow and steady, hindi laging nagmamadali, hindi laging parang atat, hindi lang parang just to make a proof for other people na yes, we're happy, yes, we're committed, yes, we're solid, ganyan. So make sure everything you're doing is steady, slow and steady, and okay. Okay, Taurus? Ang inyong outcome sa ugnayan ito, this time, Taurus, you have The Eight of Swords, you have the Two of Wands, and you have the Six of Cups. I'm seeing dito, may reconciliation, may pagkatapos ng mga bagay na talagang tumali sa'yo for a very long time, yung mga parang feeling mo alone ka, mag-isa ka, hindi niya ako naiintindihan, hindi niya ako naunawaan. I'm seeing tapos na yon. And you're moving forward, both of you. You are going out of this sitwasyon o dating mundo nyong dalawa and ready na kayo na magkaroon ng bagong simula together. And I'm seeing travel, baka mag-travel kayo somewhere na dati nyo na napuntahan, whether dito ba kayo dati lagi nagpupunta pag bakasyon o honeymoon o dito kayo dati nagkakilala, ganyan. So you're reminiscing the places na kung saan naging solid ang relasyon nyo before. So I'm seeing you planning in the near future with this person, traveling or going abroad, kung doon na ba kayo mag-settle. And napakaganda ng foundation ninyo. Tapos na yung mga panahon na parang feeling mo mag-isa ka o stuck ka sa relasyon na ito. Now is the right time for both of you to really plan ahead. And I don't know why, pero parang sinasabi dito na always give the best version of you. Ganon din siya sa iyo, sa isa't isa. So that yung future is always bright and always better for the both of you. Wow! Okay, Taurus, that is your special, special, special love reading. Sa po kayo nakaresonate, sa po kayo nakarelate, comment down below and I'll be reading messages. Ano ang mga usaping puso mo this time? Ikwento mo yan sa baba. So next time, pag nagkita tayo uli, ibalik tayo sa a regular programming for your May 5 to May 11 reading. But as of this time, kung nagustuhan mo to, ay asahan mo next time mag-love reading ulit tayo para sa inyo, Taurus. So thank you again for watching. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.